Mga kamotoblog, yung 628 na pamasahe papuntang Muñoz, dalawang headlight, ay isang front fender, front grill ng sasakyan. So ito. Then ito naman yung 328 na magiging 528. Ito mini rep. So ayun yung tatak niya. So ayun yung model. Ay mga kamotoblog, i-deliver lang natin tong ating mga item sa Muñoz saka sa Mabalacat, Pampanga. So update ko kayo pag kami nakuha tayong port booking. DIY Motoblog. Day to day mga kamotoblog, no? Panibagong araw, panibagong buhay, panibagong vlog ulit tayo mga kamotoblog. So ngayon araw po ng Lunes, September 15, 2025, pabiyahe po tayo sa Lalamove, no? Try natin i-hit yung target natin na 1,500. So hindi pa rin tayo nagtaas ng ating gross, no? Target pa rin natin nasa 1,500. So try natin i-hit. So may nakuha na tayo yung first booking mga kamotoblog, no? Cabiao to Malolos, Bulacan. So ang shipping fee niya ay 431. So ano siya, via credit yung payment nito, mode of payment niya mga kamotoblog. So hanap tayo ng kasabay. Dapat nga hindi natin ito sabay kasi priority ito. Pero try natin na hanapan ng kasabay na hindi sasalungat sa ating biyahe mga kamotoblog. So yan, update ko kay mga kamotoblog pag may nakuha tayong pangalawang booking, no? So update ko kay mga kamotoblog.
Few moments later.
So yan mga kamotoblog, na meron tayong nakuhang second booking, no? Habang papunta tayo ng Malolos. So ano siya, ang second booking natin, Calumpit to Muñoz, Nueva Ecija. So 638 yung pamasahe. So ito yan. Saka ito. So itong ano, dalawang headlight saka isang front grill ng sasakyan. Then meron tayong third booking ngayon. Nakapag double booking na tayo mga kamotoblog, no? Nakakakuha na tayo ng double booking. So okay na yung application ni Lalamove. So nakakuha tayo ng third booking, mini rep naman. So ito.
Nakuha natin siya sa Rafael, Bulacan, papuntang Mabalacat, Pampanga. So ayan, di-deliver natin ng Mabalacat, Pampanga. Ang pamasahe nito ay 328. So bali, ang ibabayad sa atin dito kasi nga masyadong malaki. So magiging ano siya, 538. Magiging 538 mga kamotoblog. Then yung sa Muñoz naman, 627 yung shipping fee niya. Mga kamotoblog, yung 628 na pamasahe papuntang Muñoz, dalawang headlight, ay isang front grill ng sasakyan. So ito. Then ito naman yung 328 na magiging 528. Ito mini rep. So ayun yung tatak niya. So ayun yung model. Ay mga kamotoblog, i-deliver lang natin tong ating mga item sa Muñoz saka sa Mabalacat, Pampanga. So update ko kayo pag kami nakuha tayong port booking.
So ayan mga kamotoblog, no, mataas na yung ating bar sa kay Lalamove, no? Tumataas na yung performance. Meron na tayong 66 punch. So nagustuhan yung service natin. So ayan, lumabas na naman yung dalawang inaccurate status update. Dalawa yan. Kasi yung mga drop off natin ay minsan ang layo dun sa mismong pin nila. So kaya nagkakaroon tayo ng violation na ganyan, no?
Actually, isa na lang dapat yan eh. Kaso kahapon, nagkaroon na naman tayo ng malayong drop off. Malayo doon sa pinakapin niya. Kaya nagkaroon na naman tayo ng notification na ganyan, no? So mga ilang linggo lang mawawala din yan mga kamotoblog pag nag-update si Lalamove. So hindi naman makaka-apekto sa ating performance yan mga kamotoblog, no? Ang tanong mga kamotoblog, kung na-hit ba natin yung target gross natin na income na 1,500 pesos sa araw na ito. So ang actual gross income natin ngayon ay 1,754 pesos in 3 bookings only mga kamotoblog. Salamat sa Diyos na hit natin yung target natin sa araw na ito.
So huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment at huwag niyo rin pong kalimutan pindutin ang ating notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli mga kamotoblog. Bye-bye.